Magandang araw po sa lahat nating mga kababayan saang sulok man sa buong, buong mundong ito. Sana po ay nasa mabuting kalagayan po tayong lahat. Uh, ngayon po, um, tatalakayin natin ang uh, kung natitritin po ba si Pangulong Bongbong Marcos sa isang babae lang. Kung kailangan bang ikabahala o kailangan bang ikakatakot. So ngayon, titingnan po natin yung kaibahan ng dalawa. Si V P Sara ay meron lang siyang isang opisina, Office of the Vice President, na yun lang po yung inahandle niya kung saan siya ay nagsiserve ng mga kababayan natin. At si Pangulong Bongbong Marcos naman ay siya yung Pangulo natin at siya yung Commander-in-Chief sa Philippine National Police, sa Armed Forces of the Philippines, sa N B I, P D E A Marines, at sa ating House of Representatives. So kung titingnan natin yung bigat or dapat bang ikabahala or kailangan bang seryosuhin yung pangyayari, kung natitritin po ba siya sa sinabi ni V P Inday Sara. Magandang araw po.